So, ayan mga katol. Dito tayo ngayon sa bahay ko. At may ipapakita lang ako sa inyong kaunti. So, ayan, punta tayo dun sa maliit kong incubator. At magsasalang tayo ngayon ng fresh egg. So, ayan. Ito lang nakukuha kong fresh egg sa ngayon kasi mahina yung pag-itlog ng mga itik. So, ayan, isasalang natin ngayon sa incubator. So, ayan. So, salang muna natin guys. So, una. Ayan.
So, ayan guys, natapos na natin ilagay sa mga tray. So, ayan. So, ang kailangan lang natin ay isalang dito sa loob. Pasok natin dito sa loob para mainitan na siya. So, ayan. Pasok na natin, ha. So, ayan guys, ipasok na natin dito sa incubator. So, ayan. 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 Mabigat, guys. So, ayan guys. Napasok na natin, guys. So, ayan. So, ayan. Guys, napasok na, guys. So, medyo konti lang yung napasok natin ngayon kasi mahina yung supply ng itlog. So, yan. So, dito sa baba, wala pang laman. So, yan, makikita niyo, guys. So, yan. Sirada na natin, guys. At dito naman sa kabila, papakita ko na lang din sa inyo kung ang laman dito sa kabilang kwarto, guys. So, ayan, guys. So, patay muna natin para makita natin. So, ayan guys, medyo napuno pero konti lang din. So, ayan.
Yan, guys. So, yun, napasok na natin. At yan, may papakita pa ako sa inyo, guys. So, yan. May mga itik ako dito para ihawin. So, yan. Ayan, guys, malaki na, guys. <laughs> So, yan po, guys. So, ayun, tapos na po ang ating pagsalang ng mga itlog para gawing balot. So, salamat, guys. See you.